Uh, magandang gabi po sa lahat. Maganda ba? Bad news. Uh, magandang gabi po sa lahat. Na may isa po tayong bad news ngayon na pumasok kaninang umaga. Uh, may kababayan po tayong seasonal farm worker. Seasonal farm worker ah. Uh, nagbigti po. Natagpuan na lang po ng mga kasama. Hmm, nakaupo na po sa wala ng buhay. Hindi na lang po ako magbibigay ng ibang detalye, ng buong detalye about sa nakita kong larawan. Um, lalaki po siya, bayan, uh, marami na pong nag-comment, taga San Juan, Batangas po. Wala naman pong problema sa employer, mga kasama, wala naman. Uh, family problem, hanggang doon na lang po. Huwag po tayo magbigay ng komento na hindi maganda. Basta nagbigti po yung kababayan natin at uh, puro puro pra- family problem ang binabatong uh, ano sa akin ng mga kaibigan at nakakakilala dun sa tao at naging kasama sa Pilipinas. Uh, pagdasal po natin ang kanyang kaluluwa. Uh, siguro inaasikaso na po ito ng gobyerno, na, naibato ko na rin po ito sa Philippine government natin, sa D M W. Uh, sila nang bahala sa Pilipinas dito. Sa South Korea, siguro na-report na to sa M W O, Embassy. Alam na nila gagawin dito. Wala na po tayong magagawa dito. Sa pamilya po, nakikiramay po ako at ang mga followers ng KORIKONG T V, pamilya ko, nakikiramay din po. Sa lahat ng mga seasonal farm worker, kung kayo po ay may uh, dinadamdam sa pamilya, maghanap ng kausap. Ikaw naman, kung sa tingin mo yung kasama mo sa company tahimik, tanungin mo, kamustahin mo naman. Brad, may problema ba? Ha? Depression kills. Tulungan niyo po, tanungin niyo po. Usap. Hmm? Minsan naman po, pag sa trabaho, pag nasa bahay na, huwag na natin pag-usapan yung sa trabaho, may stress ka lang din. Pagod ka na. Trabaho pa rin pagdating sa bahay. Ha? Sa mga kamag-anak na nasa Pilipinas, na may kamag-anak na nasa abroad, uh, huwag nyo naman pong bigyan ng stress yung pamilya natin dito sa abroad, kahit anong bansa pa yan. Uh, kamustahin nyo, huwag utangan. Okay ka lang ba? Hmm, nakakaawa naman po. Hindi lang din naman sa South Korea nangyayari ito, iba't ibang panig pa ng uh, mundo. May mga minamaltrato, hindi na nagsusumbong. Hmm.
Uh, sa muli po, condolence sa family ng yumaong seasonal farm worker. Uh, rest in peace, bro. Mm, hindi na kinaya yung problema. Hmm? Depression talaga, mahirap kalaban ng depression. Speechless po ako kanina ko pa ano to. Hindi ako nakapagtrabaho ng ayos kanina. Tumutulo luha ako nung naiisip ko ito. Naawa ako doon sa tao. Ang daming detalye na pumasok sa akin. Ang daming na hindi na pwedeng ilabas sa inyo. Pasensya na po. Ah, basta may kababayan po tayong seasonal farm worker, taga San Juan, lalaki, nagbigte. Ayun lang po. Ah, pagdasal po natin ang kanyang kaluluwa. Sa family, condolence po. God bless po sa lahat. Mag-ingat lagi sa trabaho. Sa mga kaibigan ko, mga farmer, factory worker, mga trabahador dito sa South Korea, ingat po kayo lagi. God bless.